Hello, what's up mga kaibigan? Subject TV here, nagbabalik. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag mo kalimutang i-hit ang like button at subscribe. At idamay mo na rin yung maliit na tiny notification bell para ikaw ay laging updated sa ating mga video content. Sa ngayon mga kaibigan, merong nagpapagawa. Ito nga yung trophy. Ito yung iba-vlog natin ngayon. Ito yung sabi kong next vlog natin. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa nito. Ito sa school to ng Magalang. No? Ito yung nagpapagawa. So, gamit lang dito acrylic na 3 mm. Depende anong acrylic ang gamit nyo. Tapos, gumamit ako ng transparent sticker para naka-mirror. Tapos, naka-vinyl ako na backing. Importante yung vinyl backing para makita mo yung printed na transparent sticker. No? Depende rin kasi kung gusto mo lang ng transparent, kaso hindi gaano makikita yung design. Yung design ko kasi is kailangan mo ng backing na white para makita yung design na yan. Kung wala naman backing na white yan, transparent lang yan, pero hindi ganun ka-vibrant yung color niya. Wow, social, vibrant. Hindi ganun ka-vibrant yung color niya, hindi matingkad kasi nga naka-transparent siya, tagos-tagusan lang, hindi malinaw. So mas maganda na rin yung ganyan, meron siyang backing na white. Ito hindi ko muna tatanggalin, mas maganda kasi may ganito kapag ibibigay mo na kay customer. Si customer na bahalang magtanggal nito. Para iwas na rin sa gas-gas. Depende kung meron mga nabibiling ganito for protection lang. Tapos turuan ko kayo yung technique kung paano ako magdikit nitong stand niya, yung base stand dito sa mismong plaka niya, sa mismong trophy, sa mismong award pala. Meron din way kung paano magdikit dito na malinis. Lalo't ang gamit natin is yung cyano o yung tinatawag na Loctite ng iba. Yan ang gagamit natin kasi yung iba, namumuti yung dito, makikita mo madumi tignan. So ito, meron akong paraan kung paano gagawin yun. Tapos papakita ko sa screen kung paano mag-cut nito gamit ang ating kameo. Ito nga, ang ating kameo. Pakita ko sa screen yung layout, paano ako mag-layout, no? Saka yung paano yung cutting nito. Kung mapapansin nyo kasi naka-offset yan, mga kaibigan, yan, naka-offset. Hindi siya sagad sa shape, no? Meron siyang nasa loob siya ng shape. So, ganun ang gagawin natin. No? Ito pala naka-mirror, no? Hindi mo mahahawakan yan. Ito kasi yan eh. Oh. So ngayon na, huwag natin patagalin mga kaibigan. Tara. So yun na nga mga kaibigan, no, mag-uumpisa tayo dito sa scan. Tuturuan ko kayo. Alam ko naman marunong kayo mag-scan, pero meron kasing technique dito na makakatulong pagdating sa layout. No, ang pag-i-scan. Kasi dito mag-uumpisa yung layout natin regarding sa mga plaka o yung trophy. So una, syempre ilalagay mo dyan. Hindi dito, hindi mo isasagad dyan or hindi mo isasagad dito. Bakit? Kasi ang mga printer na yan, L3110, etc. etc. Mostly ang mga printer, hindi nila nakukuha yung maliit na margin na yan. Hindi na i-scan yan. Ibig sabihin, mag-i-start ang scan dito, putol. So putol yan. Yung gilid na to, hindi yan makukuha. Ibig sabihin, kapag ka nag-layout ka niyan, putol ang layout mo. Eh ang purpose nga ng layout natin is makuha ng buo itong plaka na ganitong style, no? Ang gagawin nyo, hindi mo basta-basta ilalagay ng ganyan kasi pwedeng nakatabingin ng ganyan yan, nakaganyan. So wala kang basihan na diretso yan. So ang gagawin mo, maglagay ka ng ATM card dyan o basta pantay na klase na bagay. Pero mas advisable ko ATM.
Ganyan mo, sagad mo lang siya dito kasi pantay yan line na yan, pantay na rin tong line na to. Saka mo ngayon isagad yan dyan. At least, yung buo, nakuha hanggang dun sa dulo, pinakadulo ng plaka mo. Kuha na niya yung buo na yan, kahit may scan to, wala tayong pakialam dito kasi magkakrap naman tayo eh. Ang purpose natin, kailangan may scan yung pinakadulo na yan, no, yung line na yan. Igaganyan mo yan. At least, buo na siya. Buong may scan, walang putol. Para pag nag-layout ka, tuloy-tuloy. Kasi kapag ka nag-layout ka na nakaganyan yan at pinrint mo, kinat mo, malamang sa malamang at 100% putol ang layout mo, tapos mag-offset ka pa. Dito yan, dito mapiprint yung ano mo niyan, sticker mo niyan. Mag-internal offset ka pa, etc. etc. So, malaking aberya. Kung sa scan pa lang, mali na yung ginawa mo, mali na lahat yan. Kailangan ganyan, buo. Tapos, syempre, scan mo na siya. So, ganun lang mga kaibigan. So, once na-scan natin yan, dediretso na tayo sa Photoshop. Ito, pakita ko sa inyo yung screen ng Photoshop. So, ito na nga mga kaibigan, nandito na tayo sa screen ng Photoshop. So, gagawin mo lang, gawa ka ng A4 size. I-drag mo ngayon dito sa loob yung in-scan mo. Kung makikita nyo, eksaktong-eksakto yan. Ibig sabihin, yan na yan na mismo yung size natin, no? So, eh, ganyan sinasabi ko sa inyo. Kung mapapansin nyo, buo yan. Hindi tulad dito, tingnan mo yung pure gold, putol yan. Merong konti doon, no? Hindi na buo, di ba? So, ganun ang sinasabi ko. So, ngayon, merong background dyan. Dapat maalis ang background at matira lang itong shape na to. Ang gagawin natin, i-select mo lang muna yan. Tapos, dito sa angular select tool. Kung gusto mo, para sigurado ka, is kuha ka ng ruler. Tapat mo lang yung ruler dyan. Ay, sakto mo, walang problema. Tapos, saka ka mag-select tool. Tapat mo lang doon kasi nag-i-snap yan. I-select mo lang siya. Hanggang dyan, yan, okay na yan, ganyan. Ako, dinouble click ko para dito ko mag-end. Kasi dito siya nag-i-snap. Kapag nakuha nyo na yan, mga kaibigan, saka ka mag-layer copy. Tanggalin mo na yan ngayon. Ayan yun eh, oh. Ayan yung sinelect mo. Tinanggal ko lang ng background. So ngayon, ang gusto natin is makuha naman ngayon yung pinaka-shape niya lang. Meron akong ginagamit dyan. Mabilisan. Gagamit tayo sa online. Una, ititrim ko lang muna yan. Trim natin ng pixels para makuha lang ng buo. And then, save as ka muna. Sa download na lang. Rename natin ng scan trim. Ayan. So tapos, punta ka ng remove background. Ito yung mabilisan lang. Idadrag mo lang dito yung kaninang sinave mo na nakatrim na. Maraming paraan para ma-remove ang background. Hindi ko naman sinasabing ito lang ang paraan, ha. Nasa sa inyo. Ito lang yung way ko na gusto ko lang ng mabilisan at hindi na ako magpe-pen tool, hindi na ako magaganyan-ganyan. Ang purpose ko lang naman is makuha yung shape. So ayan mga kaibigan, natapos na niya. Once natapos na niya, download mo lang yan. Tanggal na yung background niyan. Mapupunta yan doon sa download folder mo. Dadrag ko na ngayon dito yung, ito na ngayon yun, yung na-remove na background. Transparent na yan, oh. Mapapansin nyo, ito, may ganyan. Meron ganyan, oh, may itim. Madali lang naman yan, ititanggalin mo.
Remove mo lang yan. Tanggalin mo lang ng ganyan. Oh. Remove mo lang yan. Okay na yan. Yan mga kaibigan, pagkatapos niyan, ang gagawin mo lang dyan, mag-create ka ng new A4 ulit at i-drag mo ngayon to doon. Medyo lakihan mo. Tapos, syempre, baliktarin mo para maayos yung pagle-layout mo na kasi mag-i-start ka na mag-layout niyan eh. Gawin mo 180. So, ayan na siya. Nakabaliktad na siya. It doesn't matter naman kung pa ganyan. Nasa sayo. Ako, ganyan ako. Pagkatapos niya mga kaibigan, pwede mong lagyan yan ng overlay. Kunyari, ganyan. Overlay na yan. I-rasterize natin. Tapos, pwede na tayo mag-layout niyan. Close mo na yan. Kung gusto mong i-save, i-save mo. Pero dahil sa tutorial lang to, meron na akong copy niyan, hindi ko na isa-save. Dito na tayo ngayon mag-i-start ng layout. Importante yung merong kulay na yan kasi gagamitin natin yan as clipping mask. Mag-download ka lang ng image na gusto mong ilagay dyan. Drag natin to dyan. Ulitan natin para makita nyo pa rin. Yan. Drag lang natin dyan. Tapos, saka ka mag-clip mask. Ganyan. Papasok siya doon sa shape. Pwede mo lakihan na yan. Pwede mo dalhin doon. Tapos, pan mo to ng ganyan. Tapos, pwede mo rin iikot yan. Banatin mo dito. Banatin mo dyan. So, nasa sayo na kung alin gusto mong paraan. Pwede ka rin gumamit ng ganito. Ito. O, diba? O, at least dito na gagalaw mo talaga sila. Pwedeng ganyan. Sunod mo siya sa shape dito. O, pag ganun. O. Kasi ganun yung image eh. Pwede mo siyang ipasunod doon. Nasa sa inyo po kung anong gusto nyong klaseng style. O, yan, more or less, ganyan na. O. Tapos, maglagay ka na ng mga text. Kung anong gusto mong style ng text mo, ganyan. Kunyari, congratulations, ganyan. For winning best place, ganyan, ganyan, etc., etc. So, congratulations, kunyari, ganyan, ganyan. No, no. Kunyari, tapos na. Meron na nakalagay dyan na congratulations, etc., etc. First place, second place, third place. So, ngayon, tapos na yung layout mo. Ang gagawin mo nun, save mo siya as PNG. Kunyari, tapos na. I-group mo siya. Bakit? Kasi nga, gusto natin na meron laging backup. Group na siya, naka-group na. Duplicate mo yung group na yon, disable mo yung isa, i-flat mo to. Pagkatapos niya, kapag na-flat mo na, tanggalin mo tong background. Saka mo ngayon, i-save ng PNG. Transparent dapat. No. Save as tayo PNG. Lagay mo, award tutorial. Tapos, compression none. Pupunta nga lang ka na ngayon dito kay silhouette. Kay silhouette mo siya, ipiprint at ikakat. Hindi mo siya ipiprint kay Photoshop. Magpiprint ka dito. Print mo siya ngayon dyan. Pero hindi mo siya basta-basta ipiprint ng ganyan. Ayusin mo siya. Tanggalin mo yung outline na yan, yung red. Lahat naman kasi ng dinrag mo dito kay silhouette, lalagyan niya ng outline yan. Kasi isipin niya, ayan ang cut line mo. Pero hindi natin cut line yan. Tatanggalin natin yan kasi nga hindi natin cut line yan. Ang gagawin natin, kunin mo ngayon yung pinaka-original scan copy mo. Kasi ayun na magiging basehan mo kung gaano kalaki o gaano kaliit na ngayon itong na-layout mo. Kunin mo yan. Ito ngayon yon. Baliktarin mo ngayon siya ng 180. Ipatong mo ngayon to. Dali mo sa harap. Bring to front. Patong mo lang na ganyan. Tapos, ito dapat nakalock yan. Nakalock yung ratio. Pag gumalaw ang height, gagalaw ang width, etc. etc.
Tansyahin mo lang na ganyan. Eksakto mo lang, makukuha mo yan. Imposibleng hindi. So, tingin ko sakto na yan. Ngayon, pwede mo nang tanggalin ngayon to. Original scan mo, tanggalin mo na. So ngayon, ito na yung pinaka-size niya. Accurate size niya, no? Ayan na yung pinaka-accurate size niya. Mag-internal offset tayo para sa loob ang cut. Ngayon, click mo lang yung internal offset. Punta ka dito, offset. Dito sa star. Click mo yung internal offset, lilitaw yun. Ayan, lumitaw. Matatandaan niya kung ano yung last na ginawa mo. Ang last na ginawa natin sa trophy is 0.085 inch paloob. Nasa loob siya. Ayan ngayon yung magiging cut line natin. Para lilitaw yung pinaka-transparent na acrylic dito sa gilid. No, kung natatandaan nyo kanina sa intro ko, sabi ko, naka-internal offset yon. Ito ngayon yon, para lilitaw yan. Pero ngayon transparent dito lilitaw na clear. Okay? Kasi ang cut line mo nasa loob, ayan yung kulay red na yan, ikakat niya. Ito wala na tayong pakialam dito kung di niya makuha yan. Kasi nga, nasa loob ang design natin eh. Ganun lang, ikakat niya yan. I-group mo na ngayon yan. Highlight mo ng buo, Control G, para hindi na magalaw-galaw at hindi mawala sa pwesto yung cut line mo. Kahit galaw-galaw mo ganyan yan, magkasama sila kasi nga naka-group na. Ngayon, ipiprint mo na ngayon yan. Pero meron tayong actual na ipiprint ngayon. Itong plaque natin, plaque. Hanapin natin muna yung plaque. Ang ating plaque, ayun ang ipiprint natin mga kaibigan. Papakita ko na sa inyo yung actual natin. So ayan mga kaibigan, ito ang ipiprint natin ngayon. Tulad ng sinabi ko, naka-mirror yan, naka-mirror yan. So yun na nga mga kaibigan, ang ipiprint natin ngayon, ipiprint natin is itong masquerade. Kasi ito yung wala pa ako. Kulang pa ako ng dalawang pirasong ganito. So ayun ang ipiprint natin. So paano ba mag-print niyan? So tulad ng sinasabi ko, ulitin ko lang, may mirror mo yan. Mirror natin, balik tayo doon sa flip. Yan, mirror. Yan, naka-mirror na siya. Naka-mirror na yan, copy mo, dalawa kasi nga dalawa ang kulang ko. So once naka-mirror na sila, balik rin mo na sila. Nang naka-landscape, no? Landscape lang natin yan kasi nga naka-landscape ang cutting mat ko. Landscape wala na ganyan. Depende sa inyo kung naka-landscape ba yung cutting mat nyo o hindi. No? So ngayon, kasi nga nakaset na yung cutting line ko dito, ayan na yung accurate sa akin. Ayoko na ngayon magalaw yan. So ang isang diskarte ko rin, para malaman nyo, kukunin ko ngayon yung X and Y niyan. Parang mat lang, importante yan, X and Y. Highlight mo lang yan, makukuha mo yung Y. Copy mo yung Y mo, 2242. Ilagay mo ka sa kanya, 2242. 2.242 pala. Huwag mo na i-copy kasi ang hirap i-copy. Minsan hindi na pe-paste. 4962 yung X. Pero bago yan, lagay mo sa back, no? Lagay mo sila sa back. 4962, 4.962. Mapupunta ngayon siya doon sa posisyon na itong nakaregister sa atin, no? So ngayon, ito naman isa, 5465, 5465, 5465. Ganyan. Tapos yung X, 4486, 4486.
So ngayon, andun siya sa likod. Pwede tanggalin mo yung harap, click mo lang siyang ganyan. O, click mo lang ng ganyan, tanggalin mo. So ito na ngayon yung masquerade natin na ipiprint at ikakat nang hindi nagagalaw yung cut line mo. So yan mga kaibigan, ipiprint na natin. Save muna natin para hindi mawala. Control P. Tapos pakita ko sa inyo mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung actual na nagpiprint. Baka sabihin nyo kasi hindi yan talaga nagpakita natin sa video na ipiprint natin. Click natin yung print. So ito na siya mga kaibigan. So yan mga kaibigan, piprint natin. So pag natapos yan, ang susunod natin ngayon, paglalagay naman ng vinyl backing. Dapat kasabay yon sa pagkakat. Hindi ka pwedeng makapag-cut. Hindi ka pwedeng makapag-cut ng sticker na ganito tapos hindi pa nakalagay yung backing niya na white. Ano nga naman isusunod mo pa yon? Hassle yon. Mas maganda yung sabay mo nang ikat yung vinyl backing. So ganun lang mga kaibigan. Balikan ko kayo pagkatapos niyan.
A few moments later.
So yun na nga mga kaibigan, tapos na ma-print itong layout natin dito sa transparent sticker. So ngayon, katulad yan sinabi ko sa inyo, lalagyan na natin ito kaagad ng vinyl. Hanggat maaari, gusto kasi natin, once na print mo na ngayon, dito, lalo sa mga transparent, once na print mo na to, mas magandang maproteksyonan mo siya kaagad. Lagyan mo na kaagad ng vinyl. Kasi nga, yung mga ganitong klaseng sticker, masyadong prone sa damage. So dapat maiwasan mo na kaagad yon. Pagka-print na pagka-print, patuyuin mo, ilagay mo sa safe na lugar. So since basa pa siya, kaka-print lang, basa pa. Ginagawa ko, pinapatuyo ko mabilis. Binoblower ko to mga kaibigan. Blower na gamit natin, hindi siya hot ah, naka-cold lang to. Kasi pag hot, matutunaw to, masyadong mainit. Ganun lang, para mabilis matuyo yung ink niya, lalo nga sa mga ganito, blower nyo. So yun na nga mga kaibigan, pagkatapos mo naman ma-blower yan, syempre tuyo na yan, lalagyan natin ng backing na vinyl. Ito nga. Syempre hindi natin ko-cover lahat to mga kaibigan na kasi meron siyang registration mark. Importante yan, dapat hindi yan matakpan, no? So ganyan lang yan mga kaibigan, no? Tapos papadaan natin sa laminating machine. Tapos naka-cold laminate tayo, hindi hot laminate kasi matutunaw to. Dapat cold laminate lang. Papasadaan lang natin para maganda yung pagkakalapat, walang bubbles. So yun na nga mga kaibigan, ipakain mo lang to ng konti. So ganyan lang, hawakan mo lang sa dulo kasi laki naman yung spacing natin dyan. Hindi naman makikita yan. Lagay mo na to. Siguraduhin yung hindi matatakpan yung mga registration mark na yan. So yun na mga kaibigan, natakpan na natin ng buo. Okay lang yan kahit may excess na ganyan mga kaibigan kasi didikit naman tayo sa cutting mat eh. So ito na mga kaibigan, ito yung cutting mat ko. Pasensya na, medyo laspag na, no? Kasi magti 3 years na sa akin tong cutting mat na to. Ito pa rin yung ginagamit ko simula nung binili ko yung Cameo. So ito na mga kaibigan, no? Idikit mo lang siya dyan. Dikit mo lang, siksik mo lang doon sa pinaka-line. Ayan yung pinaka-line. Tapos ganun din dito. Siksik mo lang kahit huwag mong pakatulak, okay na yan. Ito, pindutin na natin yung send. Yan, naklik na yung send. Ayun, gumalaw na siya. Oh. So ayun na mga kaibigan, nagkakat na. So once natapos na yan, papakita naman natin kung paano paglagay doon sa acrylic. Ayan mga kaibigan yung cut ko, di ba? Nasa loob siya. Diba? Pulido yan mga kaibigan.
A few moments later.
Mga kaibigan, tapos na makat yung sticker natin. Tatanggalin natin sa mismong cutting mat, pati yung mga extra sticker, tanggalin na natin. So once meron ka ng ganyan na natapos, kakat natin yung straight part ng plaque. Ito yung kakat natin. Yan, ito yung kakat natin. Yung straight part, ito, yan, saka ito. Bakit? Ito yung magiging guide natin pagdating dito. Yan tayo magpapantay, no? Pati dito sa ilalim, saka itong gilid na to. So yan mga kaibigan, nakat ko na yung straight part niya. Tapos saka natin to ilalapat dito. Ganyan mga kaibigan. So nakatape lang yung gilid niyan. Tapos itong mga side na to, para sa akin, pantay na yan. Pag napakain mo na ng konti yan mga kaibigan, pwede mo na tanggalin tong brown na to. Sunod yung backing. Siyempre, lalagyan mo yan ng masking tape. Kasi doon mo siya hawakan. Pero siguraduhin yung huwag niyong bibitawan. Lagyan mo ng masking tape yan, yung dulo na to, doon mo siya hawakan, ganyan. Kasi hindi mo mahawakan tong mismong image eh. Mandikit yan. Babakat yung fingerprint mo. So mga kaibigan, tanggalin niyo yung brown protector niya. Gupitin nyo lang yung protector niya, yung brown. Pag nagupit nyo na ng ganyan, syempre, huwag nyo kalimutan i-brush para walang mahulog o ano man na nilipad na hindi nyo alam. At least malinis. Dahil wala nang balikan niya, kapag nadikit mo, wala, uulit ka ulit. Tapos pwede mo na ngayon tanggalin itong backing ng sticker. Tapos hawakan mo siya doon sa masking tape na idinikit mo para walang fingerprint na maiiwan. Kasi hindi mo pwedeng hawakan to mismo. Hindi mo pwedeng hawakan mismo yan kasi nga madikit na yan. Gupitin mo lang ng ganyan. Ulitin mo yung pagbabrush. Ako minsan pinapahiran ko itong nagupit kasi yung himulmul ng papel. So ang pangit din tignan yung mga pinakamaliliit na himulmol. Dapat wala yon. Tapos saka mo na i-open. Yan, pagka-open mo ng ganyan, dahan-dahan lang, no. Huwag mong ihilahin ulit yung sticker ha. Alalay lang yan. Hintayin mo lang na lumapat. Pag nalagay mo na yan, ito namang side ang ipapakain mo ngayon kay laminating machine. Ito palang side, sorry. Ito palang side ang ipapakain mo kay laminating machine. Kasi ito na yung gagawin natin. Pag natanggal mo na ng ganyan, i-on mo na ngayon yung laminating machine mo. Dahan-dahan lang ha, huwag niyong hihilahin yung mismo yung sticker. Pagkatapos mapasada natin yan sa laminating machine, ang gagawin natin, so didikit na natin to. Pakita ko sa inyo kung paano, no. So ito na mga kaibigan, didikit na natin yan gamit itong Loctite o yung cyano na tinatawag, no. Ipo-focus ko na lang muna dito, no. Kahit hindi nakita yung mukha ko, ano naman, gagwapuhan kayo sa akin. Ito lang muna yung focus natin, dito lang muna, no. Tatanggalin mo to, yung konting portion lang dito. Kahit ganyan lang kalaki. Tapos, sisiksik mo lang yan dito. Kasi may butas yan eh, oh. Siksik mo lang siya gano'n. Kapag nasiksik mo na ng ganyan, saktong-sakto naman yan, fitted talaga yan. Pag nasiksik mo na ng ganyan, make sure na hindi siya nakapaganon. Dapat 90 degree nakatayo siya, no? Pwede mo nang patakan ngayon to. Paisa-isa lang muna. Dito sa kabila, isa dito sa kabila.
Patakan ko lang muna yung gilid. Tapos saka mo itayong ganyan. Para hindi dadaos-dos sa kung saan saan yung ano, Loctite. Kung sakaling umagos, at least nandun lang siya sa gilid, no? Tapos dito naman sa kabila, patayo mo siya ganyan para walang agos. So dalawang gilid na meron. Pero dapat lahat yan meron. Buong line na yon, yung buong butas na yon, dapat meron yon. So ngayon naman, gagawin natin, lalagyan natin yung buong yan, yung buong gilid, yung buong loob niyan. Agusin mo lang na ganyan. Aagos naman yung mga kaibigan eh. Oh. Mabilis na pahid lang mga kaibigan. Kung mayroon man umagos dyan, mabilis na mabilis lang. Isang ganun lang kaagad. Para hindi matuyo. Kung silip-silipin mo, wag mo itatapat sa mata mo mga kaibigan, no? Pag sisilipin mo, malayo. Ngayon, hindi mo pwedeng ilapag to basta-basta na nakaganyan lang. Kasi kapag nilapag mo na nakaganyan lang yan mga kaibigan, pag may tumulo doon, didikit ngayon yan dito sa mo nilapag. Dapat at least nakaangat yan. Ang purpose lang, nakaangat siya. Pakita ko sa inyo, no? Pakita ko mga kaibigan, ayan, no? Ayan ang purpose niya, nakaangat lang. Nakaangat siya kasi kapag yan, kunyari ito basa pa, pag dinikit mong ganyan mga kaibigan at may tumulo doon sa mga gilid na yan, didikit na mismo dito yan. No, dapat at least yung tuyo na yan bago mo ilapag sa surface. Kaya kaangat na ganyan. Ganun lang mga kaibigan. Ito na nga mga kaibigan, ito na yung pinaka-finished product natin, binuksan ko na, no? Pero ayan yun, oh. Makikita nyo naman, napakalinaw mga kaibigan, oh. Napakalinis niya mga kaibigan. Hindi ko muna kasi tatanggalin to yung brown paper pag ibibigay ko. Napakalinaw mga kaibigan. So gano'n mga kaibigan, hanggang dito na lang. Ito ang Subject TV. Kung meron ka natutunan, pakihit yan like button at mag-subscribe. Huwag mo na rin kalimutang idamay yang maliit na tiny notification bell para ikaw ay laging updated sa ating mga video tutorial. So muli, paalam!